Manguha nga ako ng ano, kamote. Talbos ng kamote. Ayan. Oo, dami. Dito sa Bantog. Dito sa Bantog. Makikigulo ako dito. Kumuha ako ng talbos ng kamote. Ano?
Magpadaktal mo di kita aduran tumakay.
Dito.
Sige manok. Oh. Nagdato kasalan ni Mama yung kadaktal na di manukay.
Oh.
Mga 3 buwan pa yon, ganyan na yan. Huwag malala dyan.
Katayin mo na.
Hindi ah.
<laughs>
Maano,
Isabong.
yung 2 taon na hindi ka magkakatay, magbibinta. Ah, kakatay mo yon, bagtit.
Oh, hindi ka na.
Nagtit. Gitaan! Nalamlamis yan. Ah, ano dyan manok ka? Nakita nila kay Taway. Apa ko tayo nila kayo tao? Ano naman? Aw.
Lalagyan ko ng munggo. Back on my trouble and yan, ganyan.
Dami.
Marami na to.
Ha?
Marami na. Tama na.
Tignan mo.
Sige, dagdag mo pa konti.
Kunti pa lang naman.
Yan na lang ako, kunin mo yung nandyan.
Kaya nga.
Para may pagtalbusan pa sila.
Ang dami yan.
Hmm. Oh. Ah.
Wen.
Aha.
Maganda rito kasi nainitan sila. Nainitan. Kadami kaagad. Ganda nga na. Hindi, bumili ako doon. Kape pala, dapat pala bumili akong kape.
Magkape ka?
Dapat pala bumili akong kape.
Bakit?
Nagkape ako.
Hindi, magtimpla ka dyan.
Taon.
Munggo. Ay.
Bukas. Tama na yung isang ano. Yung tag 20.
20.
Ano na yan? Yung 20 munggo. Para mapagtalbos na naman sila.
Ang dami-dami yan. Tutubo na ulit yan, taong ulan.
Kung magtatalbos sila bukas, di wala na.
Madami pa. 20 pesos to. <laughs> Galit na yung aso. 20 pesos.